Yo, what is up guys? It's your boy Coffee of PJVC. Nagbabalik tayo para sa panibagong video. So sobrang tagal na since nung last na gumawa tayo, which is yung sa may RK AA crit build pa natin. So what are the reasons kung bakit ganun yung nangyari? Baka napansin nyo dun sa mga groups ng ROMC is nakapost yung <laughs> character natin previously dahil dun sa pag-rage refine natin. Because of that, muntik na tayo mapakwit dahil sa mga fail upgrade na item natin last time. So yung naging sistema kasi is hinabol ko siyang pataasin yung mga refine para makapag-ipon tayo ng Zeny para pag-switch natin ng RG is malaki yung Zeny natin. So makapag-kumpleto agad tayo ng gear. So binigyan kasi tayo ng sunod-sunod na up na hanggang plus 14 including yung offhand natin before. But then hindi siya kumagat ng plus 15. So kahit isa na lang sana para meron tayo at least 500 to 700 M pagbebenta pa natin yung mga ibang items. Pero lahat yung bumaba. Pababa na pababa lahat hanggang sa naging plus 3 and plus 4 na basag. So sa sobrang pag-rage refine natin, kinaskasan pa natin siya ng more Zeny. Ayun, puro basag pa din. Nasa ano ata ako noon eh, nasa Dragon's Breath build ako. Yung mga last stream natin kasi naka DB build tayo na ano, na RK. So wala nag-success, wala nag plus 15. Yun na lang inaasahan natin kasi basag na lahat ng item ko hanggang sa tinamad tayo. And then ayun, bumawi ulit tayo, bumalik tayo for the last time. Try to recover with the RG class na. So currently this one, pero hindi pa ganito yung ups neto last time. Then mga ilang weeks pa, ang daming araw na natenga tayo, hindi nakapag-progress, hindi nakapag-instance, hindi rin tayo nakapag-daily. So napakalaking delay, pero hindi ko siya pinabayaan sa at least yung mga daily battles and mga gameplay time niya, hindi natin pinabayaan doon. And suddenly, ayun, na plus 15 natin yung Spearfish Pike natin. Ayan, with Moral 1. So ito na lang yung kinakalikot natin ngayon na baka sakali makapag-moral 2 tayo kahit papano. Daming attempt na akong ginawa dyan. And then ito maraming refine attempt din tayong ginawa hanggang sa bilang yun na nga, nag plus 15 siya. Kaya medyo bumalik yung gana natin. So currently, ito yung total damage output natin with the Ponape Novice na boss, yung first boss. Kung makikita nyo, umaabot tayo ng around 10.7 M with the Magnum Break and also with the penetration food buff. Ayan, itong satisfied feast. And also full buffs na din with the food ng Milby. Lahat ng food siya ginagamit natin kasi may benefit sa kanya lahat yan eh. And update lang, gusto ko lang mapakita sa inyo yung progress ng ginagawa nating recovery or yung recovery phase natin dito sa may Royal Guard. So currently we have the Instant Slash level 8, Honor Challenge at level 1, Amulet Counter at level 1, and Seize the Chance at level 8. So ito yung susunod natin. But then, pinag-iisipan ko pa kasi ngayon kung yung Spearfish Pike natin is ibebenta ko sa exchange para makapag-gather up tayo ng Zeny, and then magpo-focus na lang ako sa kahit plus 10 na Spearfish Pike. So with this one, makakabili tayo ng Staunch Armor. So pag naka-Staunch Armor tayo and then also accessory, mas spread out natin yung progress for this. Kasi plus 15 nga weapon natin, hindi na makompleto gamit natin, medyo bitin pa din siya. Pero so far nga kung makikita nyo, ito lang yung current gears natin, pero umaabot din ng ganito yung item natin. So medyo decent din. And isa sa pinaproblema ko dito is wala tayong Freoni card. Okay, so may mga instances na hindi napasok yung hit natin pagdating sa PvP. Pero Most of the players naman, kumakagat naman yung instant slash natin. Kasi yung current hit natin is around 543. Tumataas pa yan, alam ko pagka may buff eh. And also, yung card natin currently is the Drake Star card and Minorus card. Yung isang Mino natin is naka-depo dito ngayon. So, hinabol natin yung depo ng Mino for the ignore defense. So, ito yung wina-workout natin ngayon, yung ignore defense. Currently, we have the 92%. Wala rin tayong Hydra card, so isusunod din natin yon. So, pag na-finalize ko siguro, baka ibenta na lang natin tong weapon, then mag-stick tayo sa plus 10 na Spearfish Pike para mabili tayo ng Staunch Armor and also ng mga accessories and other stuff na kailangan natin para sa progression ng Royal Guard natin. And this time, siguro if ever na kakaskas dito, yung ano na lang eh, adventure log na lang. Di na medyo na-trauma tayo sa <laughs> last na nangyari na pagkaskas eh. Wala tayo na pala. So, dahan-dahan natin mabawiin. Malaking loss, sobrang laking loss kasi basag ko lahat ng gamit, tas lahat pinagbebenta ko na lang. Para akong nagsimula sa bagong character. Parang bumili ng character na may depo na walang item. Ganun yung nangyari sa atin. So, kung pinush sana natin yon dito sa handbook, baka mas malaki pang progress na nakuha natin and also dito sa master skills. But then, ayun, share ko lang, ito yung current gears natin. We have the plus 15 Spearfish Pike with Moral 1. Sa headwear natin, yung Bashful Moment with Andre Star card and Lucky Glasses for the penetration and Ignore Def. Bone in Mouth pa din for the penetration. Nebelian Star for the additional stats and yung triggering ng effect niya. And Ice Rich Sculpture for the Ignore Def. And sa accessories natin, Steel Rift accessories. We have the Ignore Defense na accessory necklace. For the boot, ito pala yung stats na ito. May PDI siya with Zipper Bear Star. And ito may PDI din with Zipper Bear Star. And also the Adventure Master Boot with the Attack and M Attack. With the Fallen Bishop card. For the garments, we have the Adventurer pa din, Rift Set pa din. Yan, may Dulahan card for the fire damage taken less and yung additional bonus damage na makukuha natin from the Blood Cross. Tataas damage natin dyan sa Instant Slash. Ignore Def pa din. And Adventure Armor pa din, Rift Set pa din for the attack and M attack. So, with the heart card, yung libre before, i-workout natin ito na maging Staunch Armor. Depende pag binenta natin Spearfish or di kaya pag-iipunan na lang natin dahan-dahan. So, sa memory natin, currently level 30 yung sa weapon, 20 yung iba, and then the rest are tag 10 na ito, mag 20 na din. Ano pa ba? For the Aesir Monument, ito yung current progress natin dito. Ito rin yung hindi ko rin pinabayaan last time kahit papano is nakakagalaw tayo dito. Currently, we have 1,000 gold medal na, including yung hindi ko pa nagagamit, and 540K na contribution point. So, with this one, pinaglalagyan lang natin yung mga stats na possible makuha natin. Attack, M attack, HP, yan, tulad nito. Ini-spread out lang natin siya para maging useful yung mga ano natin, mga existing contribution points. Pero sa medal, parang wala naman na masyadong lalagyan. Yung mga pinaglagyan lang natin dito is yung mga importante. Katulad ng, ayan, yung attack boost, yan, mga stats. Yan, dyan na natin i-spread out yan. Yan, command charge, pampabilis nung ano, yung buff natin para sa RG, para bumilis yung takbo. Yan, mga crit defense, yan. Yan naman yung mga pinaglalagyan natin. Tsaka yung mga importante, syempre, yan, ignore def. Yan, yun, pampalapad nung taunt ng ano natin. Teka, patayin natin yung normal attack para mapakita natin na maayos. Maingay yung attack ng attack. Eh. What are the rest? Yan, neutral attack, retribution empower, neutral damage, retribution empower. Yan, spear mastery of course kasi naka-spear tayo as a royal guard. Importante yung spear mastery. Yan, additional strength, int. Yan, pwede nyo kunin yung mga ganyan. Strength, int. Wala na ako masyado paggamitan ng ano ng gold medal. So, mainly focus na kinukuha natin ngayon is mga stat. Ano pa ba mga pinaglalagyan natin dito? Ayan, yung mga attack and M attack, inspiration, overbrand, enhance. Yan, connected yan lahat doon sa mga ano natin as an instant slash build. So, yung mga susunod natin dito, siguro additional stats and yung mga additional attack, yan yung mga ipa-prior natin, mga holy, depende sa ma-accumulate natin na medal and contribution points. Pero ngayon, naka-mainly focus tayo sa increasing our attack para sa total damage output natin kasi hindi naman tayo masyadong makagalaw sa item natin. So at least yung raw attack natin is tumaas-taas kahit papano. So ito, with the Magnum Break, umabot tayo ng 10.7. Naka-base yan dito sa Powerful Monster ng Ponape. Itong novice lang. So, let's try pagka warrior. Ito yung magiging damage output natin. Mababa lang siya sigurado. Yan, 2.6M. Abot siya 2.6M. Itong kabila kasi naka-novice pa. So, yan yung difference niya. So, yun guys, siguro magkakaroon tayo ng daily updates regarding dito. Gusto ko lang na may share sa inyo yung about dito sa ginagawa nating Royal Guard. Kasi last time talaga <laughs> na-depress tayo doon sa nangyari. Yung mga bagsak ng refine natin, wala tayo na pala, napagastos pa tayo. And also, inayos ko din yung sa food natin. Pinag-unlock natin yung mga food para makakuha tayo ng stat. Yan. Pwede nyo rin ito gawin everyday. Bumili kayo ng mga food materials and cooking materials para yung mga limited para ma-unlock nyo yung mga stats na to. So, ayun lang naman guys. So, dahil nakapag plus 15 tayo, hopefully makarecover <laughs> tayo dito. So, ayun guys, tingnan natin yung magiging update nito. Siguro magkakaroon tayo ng daily stream nito para sa progression. And tingnan natin kung kakayanin natin as F2P to. Siguro Kapra lag lang unlock natin. <laughs> Sayang kasi mga nasa 20M mahigit dito and also yung mga adventure pots and may mga limited costume na nakukuha dito pan depo and also pan progress. So, ayan, I'll keep you guys updated about sa magiging progress natin. So, once again guys, it's your boy Coffee of PJVC. Kita-kits sa everyday stream natin. We are now signing off. Peace out. Bye-bye.